Mag-exercise tayo. Wow. Ganyan na maabot ko. Paano yung isa? Pwede bang <laughs> naglaro, paupo, eto, paano yan? Ay, wheelchair yan. Sa parang wheelchair.
Anya ka, ba? Hindi ka makilala.
Ang init, guys. Grabe. Sobrang init. So, tara, nasaan na tayo?
Alangan babalik pa tayo.
Hindi na, may pababa dyan. Babylon. Halika na, magpan tayo para may TikTok mo. Sana makasama
So, magti-TikTok. Ayan guys, hanggang dito na lang yung adventure namin dito sa Henderson Way, dito sa Henderson.
Nagpapaalam na siya, guys. Ako hindi pa. Mamaya magbibideo pa tayo.
So, sa susunod ulit na jalan-jalan.
Halika na, mag-chat tayo. Ayun, hindi pala. Iba, iba rin yung hilig mo. Pag ganun. Paano yan?
Studio ka ni ah. Like a rivers on Babylon. Ayan. Like a rivers on Babylon. Hey, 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 hey.
Awanan ti ulian tayo.
Pababa, palabas naman na tayo, ate. Hindi ko na alam saan lang.
No gamin umuli ak nga kasla ag-quiz.
Ang init, guys, sobrang init. So, upo muna tayo ng saglit dito. Maglakad muna tayo papunta ron. Tara na, saan na ba tayo? Ay, makasama.
Tinatamad ako mag-ano, mag-jogging-jogging, lalabas. Ano flat? Takisan ko.
Gumatang ka, Jik, wa.
But I don't know where. Saan ba tayo? Way out. Lalabas na tayo, guys, pero hindi ko alam kung saan tayo lalabas. Ang dami nila, oh.
Maysa laeng datoy. Maysa laeng ako nga video.
Maysa lang? Sige lang, maysa lang. Mag-video pa tayo. Doon na si, hindi ko alam kung saan ang way out. Tingnan, basahin nga natin yung instruction doon, meron doon. May parrot, oh. <laughs> Ah, sorry. Palabas, kaya andyan ang car park, oh. So it means malapit na rito ang palabas.
Baka yan.
Hindi na. Guys, hindi namin alam kung saan na ang palabas. Pero ito, lumabas na yun, oh.
Telok Blangah Park.
Pag ito mga, ito, dumaan doon, palabas na nga to. Oo, palabas na yun, oh, yung taxi, oh. So, lalabas na kami ng Telok Blangah excursion bus.
May arrow na.
Dito yan. Siguro doon tayo dumaan, ate, oh, sa pathway para
Kita tayo ti food court, ita, tamangan tayo.
Dito tayo pathway, baka padala sa dasan da tayo tani. Dagita bus, adu ti tourist bus. Ay, yung iba, ate, ano, ibang turista, yung mga van, doon ibinababa. Tapos yung iba dito. Ano?
Depende siguro.
Depende.
Basta mag-ikot-ikot na rin sila.
Mag-ikot. Yung mga gayem ko, di kami nga naggapu Malaysia kay kua. Ini, handa nga napan ito, eh. Puro dagjay attraction nga kua tinapananda. Park. Tingnan mo ang gaganda ng mga forest nila. Alagang-alaga, kaya marami silang pinapasahod. Yan. Walk, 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 walk. Oh, yun na nga yung kalsada, kita na. <laughs> Ayun na yung kalsada, yun na yung highway, may bus na ako nakita. So, doon tayo. So, after nyan, yan. After nyan na, after nyan. May mga hagdan doon. Mga iba-ibang kanya, no?
Ay, nagpicture dyan, hagdan dyan eh.
Magpipicture ba tayo?
Oh, picture tayo lang dyan eh. Ang tagdan may dyan.
Yellow hagdan.
Yellow nga hagdan.
Oh, let's go.
Akyat na naman kami. Sige, sige pa. Kaya pa yan. Malapit naman na yung tulay. Ala, ang hirap umakyat. Ang taas. Parang totoong mataas eh. <laughs> Yan, oh. Magpipicture daw kami dun sa yellow na yon. Paano ba?
Madam, itag mo kami tulatan, madam, ha? Kasi yung cellphone mo yung magandang pang picture eh. Madam Brian, You just need to tag us later on, okay?
Yep.
Thank you.
Ayan, oh, magpicture-picture daw kami Sige, Mag-ano na kayo dyan?
Magpicture daw, picture daw kami dito, picture, picture.
Upo-upo na.
Mag-yelo-yelo na.
Saan ba? Halika na, madam.
Ayan.
Hoy, naghihintay na kami sa'yo.
We are waiting.
O, dito ka. Diyan ka, dito. Para.
Ngingi ka.
Ngiit ka.
Ngingi ka, no?
Mukhang pagod.
Wala naman.
Asaan siya? Asaan? Ito ba, ito?
Yung kay Brian.
Eh, kay ano, naka-video. Yun kay Brian. Ayun.
Ba't wala?
Ama.
Di ka naman nagngiit.
Aguri ka, adayo unay.
Hindi ka naman nagngiit-ngiit kasi.
<laughs> Hana nga ma-pick up di ngingi tayo. Nadi matumakde. Nadi na kaya ti tumakde.
Adda dyan, ito dyan, bakit?
Nga.
Diyan pag-istana na bakit?
Adda pag-stand ko di balay. Di,
Yawan mo ton.
Guys, magpipicture daw kami dito. Yan, padaanan muna natin si Uncle.
Gusto na. Ayun.
Apa yan, nga gawgaw atin nyo ay.
Pataas kamay lahat, Ate Los. Taas kamay.
Saan? Ayun!
Pag ganun pa.
Ayun. Isa pa.
Isa pa. Ano?
Ganito na lang, ah.
Ayun.
Ay na, Diyos ko, dan sana pa nakutog di tingid ko.
Ayan. Okay na?
Ayun.
Ayan. Malayo na kami. Marami akong picture. <laughs> Sige lang. Ngiit lang ng ngiit. Ngiit lang ng ngiit. Okay.
Ah, Tama na.
Tama na.
Ne.
Ah. Adda kuti nga kuti.
Katawaan da tayo.
Ate Ros, naghahanap ka ng manok. The manok is over there.
Ako ba naghanap si Maricar?
Welcome you. There.
Ayan,
kasi oh, bumaba na tayo eh.
Nandito na kami sa baba.
Ayun ang manok. Oo, oh, bumababa siya.
Dito na tayo sa baba, kaya may manok na.
Kita niyo yung manok, guys. Oh, Tingnan natin kung lilihis siya.
Ayan, oh, ayun, ayun
Kung dadaan siya sa tabi mo mismo.
Abuyo nga manok.
Oo, nag-ingay din yung manok, ano? Tingnan yung manok, guys, oh. Kurkurkurkur daw yung manok.
Kawitan.
Okay. Okay. Thank you.
Ala, anak man ito, nagpintas gayam ta kuan.
Nagpintas ta kasanin ko.
Naala di agdan.
One.
Wow, kakulkulay ko gayam di agdan.
Ah, kakulkulay mo.
Ano, nagpintas ta agdan mo talaga.
Para ma, ay, kuan na, ma'am, ala na, ma'am, pang reels ko. Okay. Ala na.
Guys, malapit na kami sa end. So, malapit na tayo.
Kami makarating doon sa
End
of the rainbow.
<laughs> So, andun na yung bus stop.
Naman ang ano ko. Oh, ang taas ng kahoy.
Ang daming punong kahoy dito.
Ang ganda, no?
Kung iisipin mo, parang Singapore ka na, pero
ang daming mga puno na, kuan, oh, malalaki na.
Pwede natin, kuan, oh, pang, ano yata, ate, pang sungrod.
Ayan, kahit Kahit na matumba yung kahoy.
Ilocano.
Kuha na kami, ibabox namin.
I-box natin yung kahoy, pang sungrod.
Ang ganda sanang mag-ano rito eh, maggatong ng kahoy, kaso Bawal manguha.
bawal.
Hindi bawal manguha, bawal magsiga.
Oo, bawal.
Bawal magsiga. Doon na tayo sa baba. Guys, patapos na po tayo. Patapos na po tayo sa paglalakad natin. Yan, tapos na tayo sa Henderson Way. Kita-kita tayo muli sa susunod natin ating mga vlog. Bye-bye! Doon na tayo pababa, oh, kasi pag umakyat na naman tayo, iba na naman punta natin.
Saan na tayo?
Dito na, oh, papunta sa highway.
Baba na kami, baka mamaya kung saan-saan na naman kami mapunta.
Dito na tayo sa highway. Nasa patag na tayo, hindi na tayo paakyat. Ayan, oh. Ayan na yung highway. So, anong oras tayo nag-umpisang naglakad?
9:30 na yata.
9:30. Yan.
So, malaylay na naman po yung nalakad natin. At wala na naman tayong sawang maglalakad. Ganyan po ang ginagawa namin pag araw ng Sunday. Yan, maglakad tayo. Kasi Sunday lang yung day off natin. Sunday lang tayo pwede mamasyal. So pag mamamasyal tayo, puntahan natin mga lugar na hindi natin napupuntahan. Kagaya nito. Saan ba tayo? Di tayo sa Henderson Way. Yan. Yung mga kasama ko nasa likod pa. Busy pa sila, naglalakad. Nauuna ako. <laughs> Ayan. Dito maganda mag-stay dito, tahimik. Ang naririnig mo lang is yung mga kuliglig. Oh, guys, listen to the kuliglig. Yan yung mga kuliglig. So, malaylay na rin yung nalalakad natin, guys. Magkita-kita tayo sa muli sa susunod nating mga vlog. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!